Anong ganap sa mundo ng showbiz? Legit Dabarkads na nga ang tinaguriang Queen of the Dance Floor na si Maja Salvador, matapos siyang i-welcome sa Eat Bulaga nitong Sabado, October two. Trending pa sa Twitter ang hashtag na Maja for Eat Bulaga, matapos siyang i-welcome ng mga Dabarkads hosts na sina Ryan Agoncillo at Jose Manalo. Siya na nga ang tampok sa pinakabagong segment ng E B na Maximum Sayawan, kung saan may pag-guessing game pa ang mga hosts kung sino ang mahusay sa pag-arte at magaling sa hatawan na makakasama na nila. Obserbasyon ng mga Kapuso at Dabarkads audience ay mukhang komportable naman si Maja na makasama ang E B hosts, lalo't ang ilan sa kanila ay nakakatrabaho na niya. Kasama niya sa POPinoy sa T V five sina Paolo Ballesteros at Maine Mendoza. Samantala, ibinahagi naman niya sa I G story niya ang note na ibinigay sa kanya nina Johnny Manahan o Mister M at Mariole Alberto na parehong nasa G M A Artist Center. Hindi pa ganap na kapuso si Maja dahil isa siyang freelance artist ngayon matapos niyang kumalas sa Star Magic at umalis sa A B S C B N. Sa kasalukuyan ay nagtayo siya ng sariling talent management, ang Crown Artist Management, na siyang namamahala ngayon kay John Lloyd Cruz. Dati na rin siyang naging guest co-host sa katapat na noontime show ng E B na It's Showtime. Mapapanood pa rin si Maja sa kanyang teleseryeng Niña Niño sa T V five. Anong masasabi mo sa balitang ito?